Grabe guys, napakalupit na talent ng isang babaeng ito. Bihira ka lang makakita ng babaeng nagmamagic. Pati judge napahanga niya. Hindi lang judge no, pati din ang mga manonood. Ito panoorin natin. Di ba? Unang sulyap ka agad, magic ka agad, no? So kanyang talent pala mamagic sa mga damit. Paiba-iba siya ng damit eh. Yun no? Di ba? Ang bilis no? Ito pa yung isa guys oh. Huwag kayo kukurap. Oh. Ano masasabi niyo doon? Grabing galawan, no? Pati mga judges, oh. Palakpakan sa kanya, napahanga niya. Daming pera, oh. Nagliliparan, no? Ano kaya ito? Sobrang liit naman ito. Ibig sabihin na gagawin yung magic yan at gagawin yung damit. Damit niya. Susuot niya kaya ito? Ito na, ito na. Imamagic niya yan. Oh! Lupit. Ang bilis na. Ito na yata yung last eh. Yan ang damit ko. Oh. Lupit. Galing. Diba? Akalain niyo yun?